Mga ka-L G, uh, eighteen days na itong ating punla. Simula nung ating tinanim sa seedling tray. Okay. Ito yung first batch. Then sixteen days naman itong second batch. Okay. two days ang pagitan, okay. Pero mas malaki na diferensya. Okay. Then fifteen days naman tong third batch. Okay. So hopefully uh, ganda yung magiging kalabasan ng ating mga punla pag na-transfer natin sa farm, sa bukid. Okay. Okay. Happy farming mga ka-L G. Uh, ito pala ay nag-drenching tayo. Nag-apply tayo ng calcium nitrate para sa fertilizer niya.